Hello mga ante angkel! Kamusta na po kayong lahat? I hope na okay po kayo. Andirito po ako ngayon kasi gusto ko pong i-share sa inyo yung mga ginawa ko nung ako po ay umuwi ng Pilipinas. So sana ay magustuhan po ninyo. Ito ay super duper late upload. Umuwi po kami nung June pero December na ngayon. Ngayon ko pa lang i-upload. So sana ay magustuhan po ninyo. Umpisahan po natin sa pagbisita ko sa dentista. Lahat na po ng kailangan gawin ay pinagawa ko na po dyan. Cleaning, pasta at kung ano-ano pa. At syempre sinubukan ko rin ang pagpapalagay ng fake lashes para naman magmukha tayong maganda, di ba? At ako po ay nagpamanicure din po. At syempre hindi mawawala ang ating pagpapapedicure. Nagpunta ako sa S M at nakita ko ang lugar na ito. Hindi ganun kadami yung tao kaya sinubukan ko. At hindi ako nagkamali kasi talagang narelax ako dito at talagang nalinisan ang aking kuko sa paa. Matyaga niya talagang nilinisan yan. Ito ang maganda sa atin, ang kumain kasama ang buong pamilya. Talagang sinulit ko na rin po nung kami ay umuwi ng Pilipinas. Dinala ko po ang aking mga magulang sa mga lugar na hindi pa po nila nasusubukan, tulad po ang pagkain dito sa restaurant na ito. At hindi po mawawala ang pagde-date namin ng aking asawa kung saan ay nagpunta kami sa slaughterhouse at nag-order po kami ng mga na-miss naming pagkain. At syempre sinubukan ko ring sumakay sa modernong jeepney na ito kasama ang aking pamilya. Kami po ay namasyal din sa La Union at nag-unwind. Umuulan nga lang po nung araw na ito pero masaya pa rin. Medyo makulimlim nung kami po ay pumunta ng tabing dagat pero hindi naman po nasira ang aming pagbisita dahil na-enjoy pa rin po ng mga bata ang pagpunta namin doon. At hindi rin mawawala ang tsikahan at ang kainan. Hindi rin namin pinalagpas ang pagpunta namin sa night market kung saan ay marami kang makikitang mga bagay na pwede mong ipasalubong.
At hindi makukumpleto ang aming pag-uwi kung hindi namin makakasama ang aming mga kaibigan. At dito ko na po tatapusin ang aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscribers. Please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And as always po, thank you for watching. Be safe. Bye!